Ang ano ko lang sa inyo, tikman nyo na lang kung masarap o hindi. Pero ang masasabi ko lang dito, the best to dito. Talagang yung mga bumibili, kumakain sa amin, sabi masarap daw.
Unlimited gravy din dito sa ano ha, sa Ariana's Fried Chicken. Pero kunin natin yung kaya lang nating ubusin. Hindi porket unlimited eh sasamantalahin na natin. Boss, anong binibenta nyo dito?
Chicken ho.
Chicken?
Yes.
Magkano ang fried chicken nyo?
Yung wings tsaka legs, sir, 35 lang po. Yung thigh part, 45. Tapos yung breast, 50.
Patingin na nung ano sir, nung breast part.
Ito, sir.
Magkano yan sir? 50?
50 pesos.
50 pesos. Yung wing sir, pati nga po nung wing.
Wings. Sa wings namin.
Magkano yung ganyan sir?
Yung wings namin, sir, bali, 35 lang yan.
35 pesos. Mura no? Ayun yung pinakamura nyo, 35 pesos.
Tsaka yung legs.
Legs 35 din.
Ito. Yan, legs, 35 lang din yan. Ito yung thigh part naman namin.
Okay.
Ito yung 45.
45. Ang pinakamahal yung breast, no?
Pero malaki naman kasi. Sulit na sulit ka na sa 50 pesos na breast yan. Yung ano namin, tinda namin dito, pare-parehas lang presyo, yung wings, legs, thigh, tsaka yung breast. Yung laki ng breast, kalahati lang, tsaka yung thigh part. Ngayon, yung lumaki siya, yun, dadagdagan lang namin ng konting presyo, pero hindi na rin kamahalan. Sulit na sulit ka na dyan.
Oo. May kasama ng kanin yan, sir, sa...
Ay, hindi pa. Add na lang kayo ng 15 pesos sa Java rice namin.
Ay, wala pang kanin. 15 pesos.
Sulit naman din.
Tingnan sir ang Java rice nyo.
Ito po yung Java rice namin. Bale yan, 15 pesos yung... Bale isang cup yan.
Oo, okay.
Isang cup namin.
Nakakailang kilong Java rice kayo, sir, sa isang araw?
Nakakaapat din kami ng ganyan.
Apat. Sa manok, sir, ilang kilong manok sa isang araw?
Ayun, hindi ko rin alam sa anak ko.
Ganong kadami ubos yun maghapon yung pinakita kanina?
Minsan, naabot lang ng alas 6, bago mag alas 7, ubos yun. Mas lalo pagka may mga pasok mga bata, yan ang malak, no.
Sa dami na nagtitinda ng manok dito, anong kakaiba sa manok nyo? Fried chicken nyo?
Ang ano ko lang sa inyo, tikman nyo na lang kung masarap o hindi. Pero ang masasabi ko lang dito, the best to dito. Talagang yung mga bumibili, kumakain sa amin, sabi masarap daw. Yung gravy, ganun din, at ang Java rice namin.
Yung gravy, sir, unlimited po.
Unlimited yung gravy namin.
Unlimited. Okay, sir. Anong oras po kayo nag-open dito?
10 a.m. Naglalabas na kami dito, nagpe-prepare na kami.
Oh.
10 a.m. to 8 p.m.
Anong location nyo po dito, sir?
Dito sa Linaw lang, Dark Linaw, papuntang Paco Palengke, corner lang dito sa Nakpil. Dito lang sa kanto ng Honda Motor Trade.
Maluluto na ba to, sir?
Oo, paluto na yan. Pag golden brown lang yan.
Gaano katagal lutuin ito, sir?
Pagka yung ano, tagang kulong-kulo yung mantika, siyempre kailangan kulong-kulo yung mantika para maganda yung pagkaluto ng manok. Kasi pagka yung ano yan, yung malamig yung mantika niyan, kumukulo lang yan, Ano yan, bulalang-bulalang yan.
Okay, sir, pa-order ako ng ano, sir, ng isang thigh part.
Hintayin na lang. Isang thigh part, ah.
Opo. Hintayin ko na lang, sir. Thank you po.
Sige.
At tayo mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Ariana's Fried Chicken dito sa kahabaan ng Angelinaw dito sa Paco, Manila. Ayan. For as low as 35 pesos, meron ka ng fried chicken. Pero itong kinuha natin thigh part, bali ano to, 45 pesos, 15 pesos ang Java rice. Ayan, tikman natin. Unlimited gravy din dito sa ano sa Ariana's Fried Chicken. Pero kunin natin yung kaya lang nating ubusin para hindi naman nasasayang. Sobrang dami ng customer nila dito. Hindi porket unlimited eh sasamantalahin na natin. <laughs> Kawawa naman yung mga small business sa ganito. Tikman na natin, kain tayo. Grabe, ang laki oh. 45 pesos. Tikman natin. Wow. Sarap. Ang sarap ng pagkatimpla. Panalo. Sarap nga. Kaya pala pinipilahan to. Ang daming ano. Ang daming bumibili. Lutong luto ah. Sarap. Panalo. 35 pesos lang, busog ka na dito. Kung gusto niyo ng malaki, 50 pesos yung ano, yung breast part nila. Ang laki. Ang init. Bagong luto eh. May natikman ako isang ano dito. Fried chicken dito sa may tapat ng Pure Gold. Tingin ko mas malasa to. Hanggang kaloob-loob may lasa. Ah. Init. Sarap. Last na. Ay, imbis na nyo dito sa Ariana's Fried Chicken. Napaka-solid dito mga lods. Oh, panalo. It's legit. 35 pesos lang, siguradong busog ka.